Narito nga po ang News TV Quick Response Team sa Sitio Tabing Ilog, Barangay Bagong Nayon, dito po sa Antipolo, Rizal, kung saan po nakikita nyo po kung anong nangyari dito sa kalsadang ito na nag-crack at bumigay ang bahaging ito dahil po sa lakas ng mga pagulan sa mga nakalipas na araw. Bukod po dito sa kalsada na aking kinatatayuan na ngayon po ay sinarado na sa mga sasakyan, ay nag-crack din po yung mga kalsada sa komunidad na nasa ibaba, pati po yung pader ng ilang mga bahay doon. Kaya yung mga residente dito po ay naka-alerto 24 oras para po sa anumang oras ng paglilikas sa kanila. Pero sa kabila po niyan, meron pong mga mangilan-ngilan na namamalagi po rito para bantayan po yung kanilang mga tahanan. At kanina nga po ay nakausap natin yung ilang mga residente at nangyari lamang po ito sa unang pagkakataon po sa nakalipas na 37 years na kanilang pagtira dito. Narito po ang aking report. Sa Sitio Tabing Ilog, Barangay Bagong Nayon, Antipolo, 24 oras na nakalerto ang mga residente dahil sa malakas na pagulan. Sinira na ng rumargas ang tubig ang kanilang kalsada. Sa komunidad naman sa ibaba nito, nagkabitak-bitak din at umalsa na ang semento. May mga bahay ding nag-crack ang pader.
Almost 37 years na nakatira kami rito. Ngayon lang nangyari yung ganitong sitwasyon. Kaya talagang normal lang naman siguro sa tao yung talagang makakaranas ng kaba, takot sa ganitong pagkakataon.
Wala ring tigil ang pagmumonitor ng Antipolo Rescue. Inuna na nilang ilikas ang mga bata at mga may kapansanan. Naiwan lamang ang ilang padre de pamilya para magbantay sa mga bahay, pero agad ding lilikas pag kinakailangan na.
Continuous monitoring tayo sa situation. Yun po yung advice ng galing sa ating city mayor na i-monitor itong situation dito.
Wala na pong tao rito. Kumbaga sa ano,
Gaya ng mga taga-barangay, nakaantabay din sila sa posibilidad ng anumang mangyayari. Nasa 300 pamilya na naninirahan sa Sitio Tabing Ilog na kung magpapatuloy ang pagulan ay namimiligrong tamaan ng pagguho ng lupa.
Kung halimbawa merong lumakas ang ulan at kung may napapansin ng buwan ng ganyan, itatawag na sa barangay para alerto na itong mga ito, padidikasin na kagad.
May mga lumikas naman po, pumunta po doon. Mga ilang pamilya yun, siguro mga 20.
Pero
Nung natapos po yung mga ulan, lumipat po ulit sila rito. Sabi nila, ano muna sila, babalik muna ulit sila rito sa ano nila. Pagka lumakas na naman ang ulan, babalik na lang ulit sila doon.
Sa puntong ito po ay makakasama po natin ang kapitan ng barangay dito sa Barangay Bagong Nayon, si Barangay Chairman May Biagtan. Magandang hapon po sa inyo, ma'am.
Magandang hapon po naman.
Opo, so paano po ang ginagawa nyo ngayon? Ngayon, katulad ngayon, umuulan na naman. Ano po ang plano ng barangay?
Actually ho, halos lahat po ng residente sa baba, wala na.
Mm-hmm.
Nailikas na po namin ng Huwebes pa.
Opo.
Huwebes po nagsimula ito. Ang gusto nga po sana ng ating mga residente dito ay agarang matignan itong ating mga naguho dito.
Mm-hmm.
Para naman po yung kanila pong mga pinagkakakitaan o livelihood eh hindi naman po maapektuhan.
Kanina po, nag-ikot po ako at meron pong mga mangilan-ngilan na pamilya na nagbabaka sakali na tatimingan nila kung sakaling may mangyayari na o malakas yung ulan.
Opo.
So, yun ho ba eh, sinasabihan nyo rin?
Opo, lahat po sila, every time it rains, nandito po kami para warningan silang lahat na lumikas, pansamantala, at ay pumunta po sa aming barangay covered court.
Opo. Opo.
At cooperative naman po lahat ng mga residente.
At paano po ipopropose nyo ba na magkaroon sila ng relocation kung sakasakali? Kasi parang talagang delikado na dahil yung mga nag-crack na yung daan nyo.
Opo, ang sabi po ng ating mahal na mayor, Nilo Leyble, ang sabi po niya ay titingnan po muna at susuriin po muna mabuti ang ating pong mga soil erosion dito sa barangay po namin para po makita kung talaga pong suitable for housing pa itong tabing ilog. Dahil ina-applyan na po yan matagal na na CMP o Community Mortgage Program.
Ano po yun? Okay.
Matagal na po yun.
At yung baba naman nila, ilog, ano ho?
Hindi po kami. Opo.
Kung itong inaharap nila dito, erosion, yung baba nila, baha.
Opo. Yun po, nagkakasalubong.
Oh, naiipit sila.
Opo, pero lahat po naman sila, simula po nung Huwebes, eh, cooperative naman po na lumikas pagka po malakas talaga po ang ulan.
Opo. Kumusta po yung supply ng pagkain o di kaya ho yung mga pangangailangan po nila sa evacuation center?
Kami po naman ay close monitoring ng ating mayor at lahat po ng mga pagkain, pinapadala po niya through our CSWD officer kay Ma'am Nadea po.
Opo.
Pati po yung mga pagka po may mga agarang rescue, nandyan din po ang ating mayor at pinadadala agad ang kanyang rescue team. Sa pamumuno naman po yan ni Sir Marco.
Opo. Siguro panghuling salita, ano po yung paalala niyo sa mga natitirang kababayan po natin dito sa Sitio Tabing Ilog?
Sa ating pong mga residente dito sa ating barangay, tayo po'y magkaisa sa ating pong kaligtasan. Dahil alam niyo po, mas mahirap pong maglikas ng marami kaysa po yung agaran po nating tugunan ang mga patawag po ng ating barangay.
Opo. Maraming po salamat.
Maraming po salamat. Maraming salamat, sir.
Salamat po, ma'am. Si Kapitana May Biagtan ng Barangay Bagong Nayon dito po sa Antipolo.